Kahulugan ng kutson sa panaginip. Ang kutson sa unang sulyap ay maaaring mukhang isang ordinaryong bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Ngunit kapag lumitaw ito sa iyong mga panaginip, maaari itong magkaroon ng mas malaking kahalagahan. Ang mga panaginip tungkol sa mga kutson ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Maaari silang kumatawan sa ating mga personal na comfort zone, matalik na relasyon o maging sa ating mga saloobin sa pagpapahinga at pagpapahinga. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ng mas malalim ang iba't ibang kahulugan at interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga kutson at kung anong mga insight ang maaaring ibunyag ng mga ito tungkol sa iyong subconscious self. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka ng mga kutson? Ang panaginip tungkol sa mga kutson ay kadalasang kumakatawan sa iyong personal na kaginhawaan, privacy at kagalingan. Maaari itong sumagisag sa mga aspeto ng iyong personal na buhay na pinapanatili mong pribado o isang pangangailangan para sa kaginhawaan at pahinga. Kung ang kutson ay komportable sa iyong panaginip, maaari kang kontento at ligtas sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Kung ang kutson ay hindi komportable, maaari itong magmungkahi na mayroong isang bagay sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng kakulangan sa ginhawa o pagkabalisa. Sa pangkalahatan, ang estado at kondisyon ng kutson sa iyong panaginip ay maaaring magpakita ng iyong emosyonal na estado sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kutson sa sahig. Kapag nanaginip ka ng isang kutson sa sahig, ito ay kumakatawan sa pakiramdam na may batayan, simpleng pamumuhay o pagiging praktikal. Maaaring naghahangad ka ng mas simple, hindi gaanong magulong buhay. Maaari din itong simbolikong sumangguni sa iyong mga personal na relasyon at sa pagpapalagayang loob na kasama nito. Bilang kahalili, kung hindi ka komportable sa panaginip, maaari itong tumukoy sa kawalan ng katatagan o suporta sa iyong buhay. Bilang karagdagan, ang gayong panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang sitwasyon o desisyon ng walang karaniwang kaginhawaan o seguridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may dalang kutson.
Ang panaginip na may dalang kutson ay kadalasang nagmumungkahi ng mga pasanin o responsibilidad na iyong kinakaharap sa iyong paggising. Ang kutson na nagpapahiwatig ng pahinga at pagpapahinga ay maaaring mangahulugan na nagdadala ka ng labis na stress o obligasyon at hindi mo binibigyan daan ang iyong sarili ng oras o espasyo upang makapagpahinga at magpabata. Maaari rin itong kumatawan sa iyong mga personal na relasyon dahil ang mga kutson ay madalas na konektado sa pagpapalagayang loob at kaginhawaan. Sa makatuwid, ang pagdadala ng kutson ay posibleng isang simbolo ng iyong dinadalang bigat ng isang personal na relasyon o ang pagnanais na magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang basang kutson. Ang panaginip ng isang basang kutson ay maaaring magpahiwatig ng mga pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa o pagkabalisa sa iyong personal na buhay. Dahil ang kutson ay karaniwan na uugnay sa pahinga, seguridad at matalik na relasyon, ang isang basang kutson sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa mga potensyal na kaguluhan sa mga lugar na ito. Maaaring dahil ito sa stress, magulong relasyon o mga issue na nauugnay sa kalusugan. Kung paanong ang basang kutson ay nakakaabala sa mahimbing na tulog, ang mga isyung ito ay maaaring humahadlang sa iyo na makahanap ng kapayapaan o kaginhawaan sa iyong paggising. Bilang kahalili, ang tubig ay maaari rin nauugnay sa iyong emosyonal na estado, posibleng kumakatawan sa mga nilalamang emosyon na handang umapaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumang kutson. Ang panaginip ng isang lumang kutson ay maaaring kumakatawan sa isang panahon ng kakulangan sa ginhawa o pagkabalisa sa iyong buhay. Ito ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan para sa pinakamahusay na pangangalaga sa sarili, pahinga o pagbawi. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng hindi nalutas na mga issue na nauugnay sa iyong nakaraan. Dahil ang lumang kutson ay maaaring magpahiwatig ng isang bagay na hindi na napapanahon o hindi na nagsisilbi sa layunin nito, katulad ng isang lumang gawi, relasyon o pag-iisip. Ito ay refleksyon ng mga aspetong ito ng iyong buhay na maaaring pagod na o kailangan ng refurbishing. Sa pangkalahatan, ito ay isang panawagan para sa pagsisiyasat ng sarili at isang pangangailangan upang matugunan ang ilang mga aspeto ng iyong mental o emosyonal na kalusugan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maruming kutson. Ang panaginip ng isang maruming kutson ay maaaring sumagisag sa kakulangan, sa ginhawa at, kwala, at kawalang kasiyahan sa iyong personal na buhay. Maaaring ipahiwatig nito na may mga hindi nalutas na isyu o negatibong kondisyon na pinipili mong huwag pansinin, ngunit lubos mong naaapektuhan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na maaaring ito ay isang magandang panahon para sa iyo upang suriin ang iyong buhay ng lubusan at lutasin ang anumang mga problema o negatibong mga pattern na maaaring kinakaharap mo. Ang maruming kutson ay maaari ding kumakatawan sa kakulangan ng mga personal na hangganan, mga isyu sa privacy o hindi gustong atensyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsunog ng kutson. Kapag nanaginip kang magsunog ng kutson, madalas itong nagpapahiwatig ng pagnanais para sa pagbabago o pagbabago. Ang matres ay sumasagisag sa iyong comfort zone at ang pag-aapoy nito ay maaaring magpakita ng matinding pagnanais na talikuran ang mga dating gawi, sitwasyon o relasyon na naging dahilan ng pagiging kampante mo. Maaaring ipahiwatig nito ang iyong pagnanais na palayain ang iyong sarili mula sa mga sitwasyong nagbubuklod o naghihigpit sa iyo. Ang ganitong panaginip ay maaari ding sumisimbolo sa stress o burnout na maaaring nararamdaman mo sa iyong paggising dahil sa sobrang trabaho o sobrang kargada. Espiritual na kahulugan ng kutson sa isang panaginip. Sa mga panaginip, ang kutson ay madalas na sumisimbolo sa kaginhawaan, katahimikan, proteksyon at pagpapalagayang loob. Ang panaginip ng isang kutson ay maaaring nauugnay sa iyong mga personal na hangganan, pribadong buhay at ang pangangailangan ng pahinga. Maaaring ipahiwatig nito na naghahanap ka ng aliw sa iyong sarili o nangangailangan ka ng emosyonal o pisikal na pagpapagaling. Sa espiritual, ang simbolo na ito ay maaaring maging isang paalala na kailangan mong maglaan ng oras upang mapunan muli ang iyong enerhiya, mental o pisikal o makahanap ng kapayapaan sa iyong kasalukuyang mga kalagayan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga kutson ay sumisimbolo sa iyong personal na kaginhawaan, privacy at kagalingan. Kinakatawan nito ang mga aspeto ng iyong buhay na pinapanatili mong pribado o isang pangangailangan para sa kaginhawaan at pahinga.